Pasintabi po sa mga kumakain ng tanghalian, natagpuan ng isang fetus sa gilid ng isang kanal sa Davao City. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Pinagkaguluhan ng mga residente ang natagpuan na fetus na wala ng buhay sa gilid ng isang kanal sa Pisces Trucking Compound, Purple Dolores, Cabayagan uno, Barangay Sasa, Davao City, pasado alas singko trenta ng umaga, Hunyo twenty-five, dos mil twenty-four. Ang nasabing fetus, tinatayang nasa pito hanggang walong buwan ang edad na pinasok isang plastic na silupin. Patuloy ang investigasyon ng kapulisan upang makilala at makasuhan ang ina ng bata na tinapon sa gilid ng kanal. Para sa M B C T V Network News, ito si June Soter. Sama-sama tayo, Pilipino.
Arestado ang isang lalaki na nagpaputok ng baril at nampuntahan ito ng mga rumesponding autoridad na aktuhan naman nagre-repack ng droga ang tatlong individual na nasa loob ng bahay nito sa Barangay Tugatog, Orani, Bataan. Sa ulat mula kay Orani Chief Police Captain Harold Ginitiano, isang sumbong ang nakarating sa kanilang tanggapan na umano'y may away mag-asawa at may nagpaputok ng baril sa nabanggit na lugar. Agad tumugon sa sumbong ang mga tauhan ni Police Captain Harold Ginitiano at nahuli ang nagpaputok ng baril na hawak pa nito ang gamit na improvised shotgun sumpak. Nang ito'y aresto'y nahuli din ang tatlong individual na umano'y nagre-repack ng shabu sa bahay nito. Nakumpiska sa apat na naaresto ang isang sumpak at dalawang gramo ng shabu na nagkakahalaga ito sa labintatlong libo anim na raang piso at samot-saring mga drug paraphernalia. Dinala ang mga nadakip sa Orani P N P at ikinulong sa detention facility para sa paghanda ng karampatang kaso. Para sa M B C T V Network News, ito si Danny Kumilang. Sama-sama tayo, Pilipino!
Arestado sa lalawigan ng Northern Samar sa bayan ng San Jose ang isang tulak ng iligal na droga sa kinasang drug buy-bust operation ng P N P. Nakilala ang akusado sa kanyang alias na si Baguio, residente ng naturang bayan. Ilang araw na ito nga minanmanan ng otoridad bago ikasang nasabing operasyon na pinangunahan mismo ng San Jose M P S ng kanilang Chief of Police, Judito Galit. Nakuha sa posisyon ang limang sachet ng pinaghihinalaang shabu at drug buy-bust money. Nagreklamo naman ang suspect sa proseso ng paghuli sa kanya na ayon sa kanya ay nilagay lang daw ang nasabing shabu sa kanyang bulsa at hinuli agad siya ng otoridad. Ngunit nanindigan ng otoridad sa involvement ng suspect sa illegal na, na droga. Mahigpit naman ang pagbabantay ng mga pulis laban sa illegal na droga sa kanilang area lalo pat nalalapit ang pesta ng nasabing bayan. Nakakulong ng suspect at humaharap sa karampatang kaso sa illegal drugs. Para sa M B C T V Network News, ito si Jane Galit Bantayan. Sama-sama tayo, Pilipino.